Hapit ta managon akong kuan, mga lods, oh, mais. May farm nga maisan. Oh, maisan. Naa po siya mga nangka, naa po mga lubi, mangga. Ah, daghan kayong bunga. So, oh. Ay. Oh, tagduha gid iyang bunga oh. No, isa. Duha. Tagduha iyang bunga.
Oh, yan.
May buntag. Mag-vlog sa ko diri gamay. Eh? Unsay gusto mo sanggi? Inig kasang inig talaga sa ni pohon, mananggi ta diri pohon. Oh, dara oh. Hapit na maanagon. Oh. Pura buyag. Sus, kalami sa simoy sa hangin ning bukid. Presko kayo, presko. Preskong hangin. Nantay bayabas oh, may bunga. Bayabas unta ko. May bunga. Tanaw na ko bibig na may bunga. Kapit ko palitag ligbos diri. Kung di bunga ni bayabasa. Bisag gid toy toy wala. Ay, di na mo ko kadaos kong lawas. Ah. Ah. Kapuya. Tapo diri akong kano, limunan nga gamay. Oh, na siya bunga oh. Namunga na siya, namunga. Ara oh, yung bunga. Oh. Gagmay pa yung bunga, gagmay pa oh. Tambok ang limon, pura buyag. Napagid diri oh. Gagmay pa siya bunga, dili pa kay siya daghan og bunga. No. Pareha ang uban nga punuan, daghan na siya bunga ang uban nga punuan. Tara ay. Daghan ang bunga. Mga 2 minutes na.
2 minutes na.
Wow, diri oh. Nanay hinog. Oh. Nanay hinog ang <clears throat> limon di aring dapita. Dai.
Mana.